Ano ang ibig sabihin na magkakaroon ng mga digmaan at alingawngaw ng mga digmaan bago ang katapusan ng mga panahon? Sa bahagi ng kanyang tugon sa tanong ng mga disipulo, kailan po ba mangyayari ang mga sinabi ninyo? Ano po ang magiging palatandaan ng inyong muling pagparito at ng katapusan ng panahon? Mateo 24:3, tumugon si Jesus, makakarinig kayo ng mga labanan at makakabalita ng mga digmaan sa iba't ibang dako. Mateo 24:6. Dahil sa mga salita ni Jesus sa talatang ito, sa tuwing may pagsabog ng labanan, lalo na sa paligid ng Israel, maraming tao ang nagsisimulang mag-isip kung ang bagong digmaan ay isang tanda ng katapusan ng panahon. Kung babasahin lamang ng mga tao ang iba pang bahagi ng Mateo 24:6, ngunit huwag kayo mababahala dahil talaga mangyayari ang mga iyon, bagamat hindi pa iyon ang katapusan ng mundo. Idinagdag ang pagbibigay diin. Ang pag-unawa sa pahayag ni Jesus tungkol sa mga digmaan at mga alingawngaw ng mga digmaan na nangangahulugan na ang pakikidigma ay isang tanda ng katapusan ng panahon ay eksaktong kabaliktaran na kung ano ang kanyang inilaan. Inutusan tayo ni Jesus na huwag payagan ng mga digmaan o alingawngaw ng mga digmaan na maalarma o alalahanin natin dahil hindi pa ito ang wakas. Sa katulad na paraan, binanggit ni Jesus ang tungkol sa mga huwad na Kristo, Mateo 24:5, tagutom at lindol, Mateo 24:7, na nagbabala na ang lahat ng mga ito'y pasimula pa lamang ng mga paghihirap na tulad ng isang babaeng nanganganak, Mateo 24:8. Nakalulungkot, ang lahat ng mga bagay na itinuro ni Jesus bilang hindi kinakailangan mga palatandaan ng katapusan ng panahon ay tiyak na mga bagay na tinitingnan ng karamihan ng mga tao bilang mga palatandaan ng katapusan ng panahon. Ngayon, hindi ito nangangahulugan na ang mga digmaan at alingawngaw ng mga digmaan ay ganap na walang kaugnayan sa huling panahon. Kapag binabanggit ng Bibliya ang tungkol sa huling panahon, inilalarawan nito ang isang matinding digmaan. Ngunit ang punto ni Jesus ay tila palaging may digmaan. At hanggang sa itatag niya ang kapayapaan sa Millennial Kingdom, palaging magkakaroon ng digmaan. Sa makatuwid, ang mga digmaan at alingawngaw ng digmaan ay hindi maaasahang mga hula para sa katapusan ng panahon. Maging ito ay isang digmaang sibil sa Afrika, alitan sa pagitan ng Israel at mga kapitbahay nito, o ang digmaan laban sa terorismo, walang salungatan sa ngayon ang kinakailangang isang senyales na ang katapusan ng panahon ay nalalapit na. Anuman ang mga digmaan at alingawngaw ng digmaan sa paligid natin, ang ating misyon ay pareho at nagkataon na ang misyon ay ang sinasabi ni Jesus na isang maaasahang tagahula ng katapusan ng panahon, ipangangaral sa buong sanlibutan ang magandang balitang ito tungkol sa kaharian ng Diyos upang magsilbing patotoo sa lahat ng mga bansa at saka darating ang wakas. Mateo 24:14, pagbibigay diin.